Hello guys! Isa ba kayo sa mahilig mag-reels or Facebook page? Lalo na yung marami ng followers at hindi pa monetize? Ito ang may share ko sa inyo guys, habang hindi pa huli ang lahat at hindi masayang inyong pagpapagod. At, pani at pati na rin yung mga baguhan pa at kakaumpisa pa lang. Para habang kakaumpisa pa lang, alam nyo na ang mga bawal at mga dapat gawin. Para sa ibang mara- malapit na mara- para sa ibang marami ng followers at marami ng views. Mag-umpisa na kayo magbura ng mga may violation tulad ng mga hindi original video, yung mga na-copyright. Umpisahan nyo ng burahin guys, para pag-apply nyo monetize, hindi kayo mahihirapan. Habang di pa kayo nag-apply, burahin nyo na. Dahil kahit nabuo nyo yung sixty minutes views, mahihirapan pa rin kayo mag-apply monetization dahil sa mga violation nyo. At yung mga baguhan naman na kakaumpisa pa lang, ito ang dapat nyo, ito ang dapat nyong gawin para habang maaga, maiwasan nyo na ang gawin ng mga baga, ang mga bagay na hindi pwede. Tulad ng pagbibideo na may mga sounds at pagpo-post ng hindi mo original content. Pati na rin mga picture, bawal ang bawal i-post. Sa mga gusto lang naman magpa-monetize. Pero kung hangad nyo lang mag-enjoy-enjoy, huwag nyo nang burahin kasi sayang naman ang mga video nyo. Pero kung katulad, katulad nyo ako na pangarap ma-monetize, iwasan nyo mag-upload ng mga hindi original video nyo. Kahit pa original video nyo, kung may sounds naman, yun ang iwasan nyo. Pwede kayo mag-upload ng galing sa TikTok, basta original nyo na video, alisan nyo lang ng watermark. Minsan kasi feeling ng iba, pwede naman i-post kasi na-post eh. Pero hindi nila alam, may violation na pala yung pinost. Pag nakompleto na kasi ang sixty minutes views, mag-apply na kayo uh, ng ano ng monetization yan. Apply na kayo monetize. Hindi naman kayo agad-agad ma-monetize niyan. Para rin nag-apply ng trabaho. Requirements pa lang yang mga iyan. At pag nakompleto na ang requirements, saka kayo a-apply, kunwari parang trabaho. Doon nila nire-review kung may mga video kayo na bawal. Na-try ko na kasi yan yung sa dati kong account na na-hack. Nung nag-apply ako monetize, kinakaba-kabahan pa rin ako kahit nakompleto ko na ang requirements, kinakabahan pa rin ako sa result. Dahil baka nga naman may post ako na bawal. Hindi ko kasi alam kasi hindi ko pa na-try noon ma-monetize, kaya hindi ko pa alam mga bawal. Kaya medyo kakabahan ka talaga para ka rin nag-apply ng trabaho kung maaprubahan ka ba o matanggap ka ba. Mabuti naman ay na-approve ako, na-approvehan ako. Kaya nitong pangalawa kong account, alam ko na ang gagawin pag nakumpleto na. Gagayahin ko rin yung ginagawa ko noon sa una kong account. Bago ako nag-apply, sinuyod ko talaga lahat ng mga video ko. At pag alam kong alanganin ako sa video, binubura ko talaga. Hindi nga nababawasan ang views nyo guys pag oras nagbura kayo. Pero pag nag-apply kayo ng monetize at marami kayong violation, ang dami da, mahirapan kayong ma-monetize. Eh paano na kung lahat ng post nyo maraming bawal? Sayang nga naman kung ipapabura lahat ni Lolo Meta. Sayang ang pagod nyo. Ako nga noong apply ako monetize, kahit walang sounds, pag alam kong alanganin ako sa video, binubura ko talaga. Panigurado lang. Kahit walang sounds, pag alam ko alanganin talaga, binubura ko. Sayang nga lang, na-hack. Pero malaking aral na rin yun sa akin para makapag-ingat ako sa pangalawa kong account. Kaya sana sa video kong ito, maraming, marami kayong matutunan dito. Kahit sa Reels, hindi ako naglalagay ng sounds kahit galing pa sa Reels ang sound. Para lang panigurado kasi nag-apply pa rin tayo monetize. Para tayong nag-apply ng trabaho na kailangan magpakitang gilas muna, ganyan. Charing. <laughs> Diba yung iba monetize na. May mga kita na sila pero nakakapag-upload sila ng ganyan. Siguro nga dahil syempre matagal na sila. Pero sa kagaya natin na mag-a-apply pa lang, kailangan lang talaga ng pakitang gilas muna. <laughs> Paalala, hindi ko naman sinabi na lahat ng mga sinasabi ko na ay sundin nyo na. Nasa sa inyo na yun guys. Base lang kasi sa experience ko yan. At experience din ng pinsan ko. Nasayang. Marami na sana siyang views at saka followers. Kaso lang na-mute. Binura lahat ang mga video niya. Di ba sayang? Pero kung nag-i-enjoy lang habol ninyo dito sa Reels at Facebook page, huwag nyo na lang burahin. Sayang naman, di ba? Ako talaga, pangarap ko talaga ma-monetize kasi yan lang pag-asa namin ng mga anak ko. Kasi wala naman akong regular na trabaho. Ito lang talaga pag-asa ko kaya tiyaga-tiyaga lang talaga. Kahit na-hack yung una kong account, di pa rin ako nawala ng pag-asa. Huwag tayo mag-isip ng negative guys. Isipin natin kaya natin. Kung kaya nila, kaya rin natin. Magtiyaga lang mag-upload kahit ano. Kahit anong i-upload nyo, basta alisin lang yung mga bawal.
Kasi pag kahit anong ganda ng content nyo, kung may mga bawal, talaga, hindi talaga po pwede yan. Buburahin at buburahin nyo pa rin yan pagdating ng apply na na monetize. Minsan kasi sayang saya natin, minsan ang saya-saya natin. Dahil kompleto na ang requirement, sixty view. Yun lang naman ang sixty minutes views ang pinakamahirap eh. Ang kaso, tuwang-tuwa ka nga, tuwang-tuwa nga tayo na makompleto. Di ba? Nakakalungkot pag nalaman mo, ipapabura lang pala ang mga video. Kaya iwasan natin guys. Sana guys, may matutunan kayo sa video kong ito. At see you next video. Thank you for watching. And please, so please follow my F B page guys. And subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Ingat po kayo lahat. Bye!